View sa pagkaganda sa dagat, dagat mga kaibigan, no. Oh, yung araw, no. Yung araw mga kaibigan, no. Sunset o sun oh sunset, sunset sa ata. Oh, tingnan nyo, di ba? Napakaganda. Oh, napakaganda mga kaibigan. Magandang araw mga kaibigan. For today's video, nandito tayo sa tabi ng dagat sa Sabang, Danao City, Cebu, Philippines. Dito mga kaibigan, oh, tingnan nyo, napakagandang view sa pagkaganda sa dagat, dagat mga kaibigan, oh. Linaw na linaw, walang alon. Oh, umaga kasi, sa oras natin ngayon is six A M ng umaga. At dito, no, napa, napakaganda tingnan ng dagat mga kaibigan. Sobrang linaw talaga. Ang sarap kaya dyan maligo. Kaso lang, papunta pa ako ng work ko. Duma, oh, dito lang muna ako saglit kasi napa, nagandahan ako nagtingin sa sun araw. Oh, tingnan yung araw, oh, na napakaganda, di ba? Okay, pas alright mga kaibigan. Oh, di ba? Sobrang linaw talaga, napakaganda talaga tingnan sa dagat. Oh, dito ang banda. Oh. Walang alon. Malinaw na malinaw. Oh, yung araw, no. Yung araw mga kaibigan, oh, no. Araw. Diyan, oh, sobrang linaw at napakaganda. Ito ni huminto lang talaga ako dito mga kaibigan. Sige, na, na, nagandahan ako, tingin-tingin ako diyan, oh, napakaganda tingnan, oh. Walang alon. Hmm. Walang alon mga kaibigan. Kaya oh, napakaganda tingnan. Astang langit. Oh, ang langit, oh. Oh. Sunset, ano ba tawag yan? Oh, sun, oh, sun. Sunset o sun. Oh, sunset, sunset sa ata. Oh, tingnan nyo, di ba? Napakaganda. Oh, napakaganda mga kaibigan. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat mga kaibigan. Oh, yung langit, oh, parang may mga bundok-bundok. Oh, mga parang ano, mayroong nanagat dyan. Iwan ko kung ano yung, yung blue nga naglipad. Siguro reflection lang to sa cellphone ko mga kaibigan. Kasi naka, pero, oh, di ba? Ang ganda tingnan mga kaibigan, no? Sobrang ganda talaga. Oh. Yan, oh, Lapu-Lapu City, Cebu. Oh, yan, Lapu-Lapu yan. Nakita yung nakita natin dyan. At ito naman, mayroong nag-jogging exercise to the moon. Oh, yan, oh, Lapu-Lapu City yan. Dito tayo sa Danao, tapos ang Lapu-Lapu City, Mactan Island, makita yan, makita dito. Oh, na Mactan Island yan.
Okay. Ang gandahan talaga ako sa dagat ng tingin at saka sa araw. Ayan ko kung ano yung green na yan. Oh. Ang green siguro yung dilaw na reflection lang ata yan sa cellphone ko. Iwan ko kung ano yan. Oh. Parang bola yan. Parang bola siya. Mm, parang bola siya. Oh. Parang bola tumalon-talon. Oh, uh, mayroong no, mayroong bangka nanghuli ng isda. Oh. Oh, di, siguro sa reflection to siguro sa cellphone ko mga kaibigan. Oh. Para mang magkano, parang may, may, may parang may bola na magalaw-galaw yan, bola. Oh, ang ganda talaga tingnan mga kaibigan. Oh. Sun tapos set. Oh, tingnan mo. Ang ganda talaga tingnan. Oh. Diyan na lang ako lagi naka tutok yung camera ko. Okay. Pas all right. Oh, diba? Ang ganda talaga mga kaibigan. Sobrang ganda talaga. Oh. Ah, maraming salamat mga kaibigan sa patuloy niyo pagsuporta sa aking YouTube channel. At hanggang dito na lang tong vlog na to. Maraming salamat. God bless po sa ating lahat. Bye bye po. Thank you very much. Bye.